Alam nyo, ang pagtingin naman namin, <laughs> hindi issue ng strategy talaga namin yung nang- nangyari doon eh. Kasi ang strategy ng Bayan Muna, consistent naman kami. Kami ang partido politikal na ang mga miyembro namin, ordinaryong masa. Pag pumunta ka sa convention namin, yung nagtitinda ng sigarilyo, labandera, manggagawa, magsasaka. Yan talaga ang tingin namin, ang formula para maipanalo, madikit ka sa masa. Ang problema ng eleksyong yon, noong two thousand twenty-two, at uh, syempre even before that, eh una muna, matinding atake sa amin ng Administrasyong Duterte. Ang tindi ng atake, maraming na red tag, maraming nakasuhan, maraming na, mayroon pa ngang E J K. Pangalawa, syempre, naglipa na ang mga dinastiya ng uh, mga party list ng dynasties. Yan talaga, malaking problema yan sa mga party list na galing mismo sa mga ordinaryong mamamayan. Dahil uh, dehado talaga kami kung uh, magla, mag, uh, kumalat ang uh, mga dynasty party lists. And of course, may vote buying na nangyari nung nakalipas na halalan. Siyempre, hindi mo maalis sa amin dahil one point two million votes kami nung twenty nineteen. By nung twenty twenty-two, abay two hundred thousand na lang. May party list bang natatanggalan ng one million votes? Parang hindi naman nata kapanipaniwala yan. Tatlo ang kongresista namin noong twenty nineteen. Noong twenty twenty-two, zero. Para napaka-imposible na. So talagang kami naniniwala na merong electronic fraud. Siyempre, ang problema dun sa Smartmatic, napaka-untransparent, wala ka talagang mahanap na ebidensya. Pero yun ang mga dahilan. So ngayon, ang strategy namin, doble lakas, doble tapang, doble sipag na kampanya ang Bayan Muna. Yan naman ang strategy namin noon, pero ngayon, higit pa na lakasan namin ang pagkampanya dahil napaka-importanteng halalan ang twenty twenty-five para sa amin. Yung, yung masasabi namin sa kay Duterte, marami siyang pangako nung panahon ng eleksyon. Ang pangako niya para sa masa. Saan ka nakakita ng presidente na, uh, ang, ang, uh, ipamigay niya ang lupa sa magsasaka ng libre? Saan ka nakakita ng presidente na nagsasabing, uh, itaas niyang sahod ng ganito? Bihira yon. Kaya marami ang nabighani sa matamis na dila ni Duterte. Pero napatunayan ng Bayan Muna at ng Makabayan na hindi pala, uh, seryoso yung kanyang mga pangako. In fact, napakaiksi ng panahon bago namin binira si Duterte. And lastly, last point, twenty nineteen at twenty sixteen, bago siya, pagkatapos niyang umupo, wala pang isang buwan, kami ng mga human rights lawyers ng, uh, N U P L, tinuligsa na namin yung E J K niya. July siya umupo, August na. So, so para sa amin, hindi totoo yung mga sinasabing sumuporta kay Duterte. Medyo black prop lang yan.